Magsiawit, mga koro ng mundo, magdala nawa ng bukal ang inyong mga tinig sa mga tinutupok ng apoy. Maglagay nawa ng rosas ang inyong mga awitin sa pinaghihimlayan ng pook digmaan. Putika'y bungkalin at hasikan ng pag-ibig upang mga bunga ng pag-asa'y anihin. Umawit ng kalayaan kung saan naghahari ang mapaniril. Umawit ng pagkapantay-pantay kung saan kahirapay nananahan. Umawit ng pag-ibig kung saan poot ay namamayani. Pamahalaan nawa ng inyong pag-awit ang buong daigdig upang sakupin ng kapayapaan ang digmaan, upang ang mundo'y kalingain ng lahat, upang maitaboy ang pang-aapi batay sa kulay o lahi, upang lahat ay magkasama-sama bilang magkakapatid, upang ang mundo ay magbunyi kasabay ng inyong mga tinig. Maligayang Pasko ho sa inyong lahat.